Uh, ako'y nag-greet ng, ano, eh, ng uh, happy anniversary sa J I L at uh, tignan natin kung anong mga ganap ngayon. Nasa linya po natin ngayon ang Executive Director for National Operations, Jesus Lord the Church Worldwide. Naku, malaki-laki pala ang responsibilidad nito. Si Pastor Domeng Rivera. Pastor, magandang magandang araw po.
Ay, magandang araw po sa inyong lahat at sa inyong uh, mga masugid na tagapakinig.
Eh, opo, Pastor, hawak niyo pala, ano?
Magandang umaga, sir.
Uh, National Operations sa Jesus is Lord Church Worldwide. Kabigat ng inyong responsibilidad, Pastor, ah.
<laughs> Ay, hindi naman po. Uh, natangan lang po ng Panginoon para sa kanyang gawain.
Oo. Oh, sa bagay, sa kay Lord talaga kay kukuha ng uh, lakas dahil uh, worldwide ang hawak ninyo. Okay. Eh, anibersaryo ng uh, J I L, ah. Kailan ho ba ito? At saka yung uh, theme, ako'y medyo uh, manghang-mangha dito sa Christ is the answer. It will always be Christ is the answer. Ano ho yung uh, mangyayari sa Luneta po ba ito, Pastor?
Uh, this coming Saturday po ito mangyayari.
Yun.
Uh, ikaapat na po at anim na taong anibersaryo po ng Jesus is Lord Church.
Wow. Opo.
Doon po sa Luneta Grandstand, alas tres po ng hapon.
Mm-hmm.
Kaya malugod po namin kayo, sir, iniimbitahan at maging ang inyong mga tagapakinig.
Yun.
Sana po ay maging kabahagi po kayo ng ating pasasalamat, pagpupuri, at meron din po mga pag-aaral po ng salita ng Panginoon na magbibigay po ng inspirasyon para sa ating lahat, para lalo po nating maranasan po ang uh, kapangyarihan po ng Panginoon.
Mm. Iyon. Opo. Ah, nabalitaan ko rin po na nag-issue ang uh, uh, Senate, ano? Ang Senate, oh, ang Senado ng commendation uh, uh, para sa J I L, acknowledging its life-changing contribution to our country's moral and spiritual growth. Uh, an- natanggap niyo po itong commendation na ito? An- an- ano po ang uh, ang uh, mga gawa po ng J I L para ma- ma-receive po natin ang uh, commendation na ito mula sa Philippine Senate, uh, Pastor?
Uh, opo. Sa, uh, maraming salamat nga po sa uh, Senado natin na kinilala po ang mga sakripisyo at voluntaryong paglilingkod po ng uh, Jesus is Lord Church, ng mga pastors, leaders, and workers and members sa pangunguna po ni Brother Eddie na patuloy po natin na pinapaunawa at ipinapakilala ang ating Panginoong Jesucristo. Sapagkat naniniwala po tayo, sir, na ang sagot at ang tugon sa ating mga problema na limitado ang nagagawa ng tao at uh, hindi limitado ang magagawa ng Diyos sa pamamagitan po ng ating uh, panalangin at pagbabahagi ng salita ng Diyos sa kanila, ay nagkakaroon po sila ng kasiglahan, kalakasan, kapayapaan at meron pong mga kagalingan and even miracles po na nangyayari at nagaganap sa kanila dahil po sa tulong at galaw po ng makapangyarihang Diyos.
Mm. Mm. Ayun. Eh, uh, Pastor, mga ilan po yung mga kababayan po natin na ina-expect natin na darating diyan?
Ah, uh, yan po, pangkaraniwan po ay umaapaw tuwing anibersaryo po ng Jesus is Lord Church ay uh, dumadayo po ang ilang mga kasama po natin dito sa Metro Manila, dito po sa Northern and Southern Luzon, merong ilang representante from Visayas, from Mindanao, mm-hmm.
Mm-mm. Yun. Oo. Oo.
and from seventy plus countries of the world. May mga pumupunta po diyang mga manggagawa.
Oo.
Kaya marami po, uh, milyon po yung dumadating dyan para patuloy po na makasama natin na nagbibigay ng papuri at parangal po sa ating Panginoon. At higit sa lahat, sa viewers po, mm-hmm.
Yun.
pwede po silang manood sa Facebook Live ng uh, Jesus is Lord Church Worldwide at makikita rin po nila at mapapanood ang mga napakagagandang programa na gagawin po natin kasamang uh, T J.
Opo. Um, eh, Pastor, medyo tatanungin ko lang, ano, yung ba, paano ho naisip ng grupo ninyo yung Christ is the answer? Talaga naman type na type ko yung Christ is the answer uh, sa lahat ng uh, mga problema natin, sa lahat ng mga question natin sa buhay. Go ahead po, Pastor.
Uh, alam niyo po, yan po ay bunga po ng uh, malalim na pagluhod at pagpapakumbaba sa ating Panginoon.
Mm. Mm.
Hiniling po natin na uh, sa pangunguna po ni Brother Eddie, ano po ba ang mga dapat maging uh, tema o talakayin sa araw po ng anibersaryo?
Mm. Mm.
Ang naging rema po ay yung salitang, uh, pag sinabi pong rema, yun po yung naging alive, naging uh, pangungusap sa biblical point of view ng Panginoon na siya ang maging sentro at siya ang answer sa lahat po ng problema at suliranin na pinagdadaanan po natin ngayon. Sir Dennis, alam niyo po, ang tindi ng problema at suliranin, hindi lang ng Pilipinas, kung hindi ng buong mundo.
Mm. Mm. Oo. Oo.
Oh, nadidinig po natin ngayon, awayan ngayon sa Israel, et cetera.
Oo. Tama.
At iba pang panig ng mundo na dumadanas po ng hirap at gutom.
Mm.
Pero alam niyo po, uh, meron nga po isang quotation, God will make a way, even if there, if there seems to be no way.
Mm. Yes. Amen. Oh.
Gumagawa po ng kaparaanan ng Panginoon pagka ho tayo lumapit at nagpakumbaba sa Kanya.
Tama. Amen.
Kasi may panawagan po siya sa Matthew chapter eleven, verse twenty-eight.
Tama.
Sino man na napapagal at nabibigat ang luba, lumapit lamang po sa Kanya at bibigyan niya ng kapahingahan.
Mm. Yun.
Kaya po sa mga viewers po ninyo, sa mga hearers po ninyo, sa mga nanonood sa inyo sa Facebook Live, ay uh, inaanyayahan po namin kayo para maranasan po natin ang uh, kapangyarihan po ng Panginoon at makita talaga natin at maramdaman na natin na Christ is the answer. Sa anumang pong problema, sa anumang suliranin, sa anumang kabigatan, ang Panginoon po ay gumagawa ng kaparaanan para tayo po ay tugunan at bigyan ng solusyon ang ating pong mga pinagdadaanan sa buhay, Sir Dennis.
Yun. Yun. Amen to that. Okay, Pastor, alam kong maraming, uh, yung iba nga, nabanggit nyo kanina, yung mga O F Ws, talagang ini-schedule nila yan para sa pag-uwi nila. Uh, bigyan ko kayo ng pagkakataon para uh, ma-invite po ninyo yung mga kababayan po natin na kailangan-kailangan po yung event na ito.
Yes, sir.
Go ahead, Pastor.
Yeah. Maraming salamat po sa pagkakataon, Sir Dennis, sa pinagkaloob niyo po sa amin na makapag-imbita para po mas marami pa po ang maabot ng Panginoon at matugunan ng Panginoon ang kanilang mga suliranin.
Opo.
Kaya iniimbitahan po namin kayo this coming Saturday, alas tres po ng hapon, doon po sa Luneta Grandstand, sama-sama po nating sambahin, pasalamatan, papurihan ng Panginoon. May pag-aaral po ng salita ng Diyos, mm. meron ding panalangin mm-hmm. para tugunan ng Panginoon ang lahat ng pinagdadaanan po natin sa buhay. Kaya po sa lahat po ng inyong viewers, hearers, eh, ini- iniimbitahan po namin kayo this coming Saturday po yan, alas tres ng hapon sa Luneta Grandstand. At ma-experience po natin ang buhay na Diyos sa atin pong mga buhay dahil sa atin pong paglapit at pagpapakumbaba sa Kanya. Dahil Christ is the answer nga po. Ito po yung tema ng J I L forty-six anniversary.
Yun.
Sir Dennis.
Christ will always be the answer, Pastor. Pastor, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z.
Amen.
Isama niyo na po kami sa inyong panalangin, na Pastor, ha?
Yes, sir. Lagi po. <laughs>
Salamat po, salamat po. At pakikumusta po kay Brother Eddie po.
Opo.
Apo.
Makakarating po.
Maraming salamat po.
Thank you po and God bless you all po sa inyong hearer.
Thank you very much. God bless, God bless. Executive Director for National Operations, J I L uh, Church. Uh, ang kanilang uh, si Pastor, uh, tingnan mo yung pangalan. Nakalimutan ko na si Pastor Doming. Ano yun? Ano yung pangalan? Nakalimutan ko na, uy. Rivera. Oh, yeah. Si Pastor Doming Rivera. Pastor, pag-pray nyo kami, ha. Maraming maraming salamat po sa J I L.